El Nido, Palawan ang pinuntahan ng KimPau. Nagkalat ang post ng isang staff na nagtatrabaho sa private resort sa El Nido. Kitang-kita na super enjoy ang dalawa habang magka-holding hands. Ang ganda ng mga ngiti ni Daddy Paulo. Mas lalong lumakas ang kilig ng mga fans sa bagong ayuda. Wala pa man silang inilalabas na mga larawan na confirm na ito dahil sa mga nakakita sa kanila. Napapayagan pala talaga ng kanilang handler na makapag-solo travel. Halata rin na maluwag at hindi hinihigpitan ng dalawa. Sa bagay, nasa 30 na rin sila at alam kung ano ang mga bagay na ikakasira o ikagaganda ng kanilang samahan. Ayon pa o ayon nga sa mga komento, dalagita pa lang si Kimi sa PBB. Super dami na talaga ng mga fans niya. Gustuhin siya ng mga tao and in return, pinagbuti niya sa lahat at mas lalong dumami ang fans and followers niya. Malaking bagay din na may love life na rin siya, nang sa gayon mas lalo pa siyang ma-inspire sa ginagawa niya. Si Kimi kasi pang long-term relationship. Ayaw ng mga laro-laro at walang plano sa future. Kaya go for Paulo Avelino. Very humble at may paninindigan. Ito na kaya ang pinakahihintay ng lahat? Ang tuluyan na pag-amin ng KimPau?